Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Ang problema ng Pilipinas sa iligal na bisyo ang isa sa mga dahilan kung bakit tumataas ang bilang ng mga krimen na nagaganap sa mga kalsada. Matapos ang kampanya laban sa iligal na bato ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, ay eto na naman muli, bumabalik na naman sa dating problema. Umaakyat na naman ang bentahan ng mga iligal na bato hindi lang sa Kamaynilaan, kundi sa buong Pilipinas. Kasama na ang lugar ng Davao na sinasabi ng ilan na wala raw problema pagdating sa iligal na bisyo. Kahit marami man ang mga nakukumpiska at nahuhuli ng mga kapulisan, pero tuloy pa rin ang operasyon ng mga sindikato. Baliwala sa kanila ang mga bulto-bultong mga iligal na bato na nasasakote ng mga kapulisan. Ito ay dahil siguro sa sobrang dami ng kanilang mga naluluto mula sa kanilang mga laboratorio, kung kaya't wala silang pake kung mahuli man ang 10 kilo, basta't makakalusot naman ang 100 kilo nito. Dahil sa laki ng kitaan sa iligal na negosyo na ito, ay maraming mga kapulisan pati na mga politiko ang hindi maiiwasang masangkot sa mabilisang perang negosyong ito. Nitong linggo lang ay muntikan na naman sanang masalisihan ng pamahalaan ng Pilipinas kung natuloy ang pagpasok ng barko na pinaniniwalaang may kargang 5 tonelada ng iligal na bato. Dahil sa pagsanib puwersa ng Philippine Coast Guard at PDEA ay hindi natuloy ang pagpasok ng barko mula sa labas ng ating Exclusive Economic Zone. Punteriya sana ng barkong yon ang dumaan sa karagatan ng Mindoro, kung saan doon nila ibababa ang iligal na bato na nagkakahalaga ng 34 na bilyong piso. Ayon sa komandante ng PCG na si Admiral Ronnie Gil Gavan, tiniis ng mga taga-PCG at PDEA ang masamang panahon at malalakas na alon para lamang masigurong makikita nilang hindi makakapasok ang barkong may karga ng malaking bulto ng iligal na bato. Dahil sa hindi pa naman nakakapasok sa ating teritoryo ang kanilang namataang barko, rason para wala silang dahilan na hulihin ito. Nang makita ng barko na may mga tauhan ng PCG at PDEA sa lugar, ay hindi na sila tumuloy pang pumasok sa teritoryo ng Pilipinas at tuluyan na itong umiwas at lumayo. Hindi na pinangalanan ng PCG at PDEA ang identity ng barko. Ganon din kung saan ito nanggaling. Ganon pa man, kahit ikaw o ako ay may ideya na kung saang bansa nagmula ang barko na iyon na may kargang tuni-tuniladang iligal na bato. Dati nang nalusutan ng mga sindikato na ito ang mga otoridad nang may namataan na mga kilo-kilong iligal na bato na lumulutang sa baybayin ng Bataan at Zambales noong nakaraang taon. Ang tanong, kung hindi sila nakalusot ngayon, sa tingin nyo ba'y hindi na sila magtatangka pang pumasok ulit sa susunod na mga araw o buwan? Maluwag talaga at kulang sa pangil ang batas sa ating bansa, kung kaya't walang respeto ang mga sindikato mula sa ibang nasyon na magpadala ng kanilang mga produkto na siyang dahan-dahang sumisira sa pag-iisip ng mga gumagamit na Pilipino. Ikaw, nahihinaan ka rin ba sa batas na ipinapapatupad sa Pilipinas?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.